Yun yung ano, dito tayo papasok ngayon sa isang masalimuot na sitwasyon because yung ating saligang batas is silent on that particular matter. No? Hindi sinasabi ng ating konstitusyon ano ang gagawin o anong utos kapag nag-conclude na ang kung isang kongreso na hindi pa natatapos yung trial.
Naku.
Sisimulan ba, matitigil na ba ito automatically or will it continue in the next Congress? So ito yung that's a legitimate constitutional issue, no? That can only be decided for now by the Senate themselves, no? The senator themselves. So, pwede silang makinig doon sa mga opinion ng constitutional drafters natin like sila Attorney Monsod, sila Justice Azcuna, Attorney Sarmiento, na sinasabi na kailangan mag-continue. 'Di ba? Ang sinasabi ng mga constitutional drafters natin na kahit na matapos na yung 19th Congress, dahil nagsimula na nga yung trial process, this has to continue or this has to be continued in the 20th Congress. So yan yung prevailing view ng ating mga constitutional drafters, which I subscribe to. Ganon din yung aking opinion na matutuloy ito dahil nagsimula na, na-serve na yung summons, may time na to answer yung impeach official. Yung susunod na Senado sa 20th Congress, they will continue the impeachment trial.
Naku, masalimuot.
<laughs> Napagod ako dun, ah. <laughs> Ang dami.
<laughs>
Sorry, sorry, medyo para tayong nagre-recitation sa classroom, no?
<laughs> Ang dami kasing possibilities.
But yung issue kasi na yon, yung issue na yon, that is a legitimate constitutional issue, no?
<laughs>
So, at the first instance, yung mga senators natin ang magde-decide kung ano yung resolution nila doon, kung i-continue o hindi.
Yes.
But either way, I would surmise na aakyat ito sa Korte Suprema para sila naman yung magbibigay ng final determination kung ano nga ba ang dapat gawin within the context of our Constitution.
And once na nagdesisyon ng Korte Suprema, yun na yun. Hindi pwedeng tanggihan ng Senate as impeachment court kung ano man yung naging desisyon nila kahit na sabihin natin na political process ito, attorney.
That's correct, no? Kasi as I said, the issue na yung pinag-uusapan natin is a constitutional issue.
Mm. Yes. Mm, mm.
So hindi ito political issue, no? <laughs> Yung pinag-uusapan natin, yung magta-transfer ba o magki-carry over ba, that is a constitutional issue that the Supreme Court has the final say.